Sapagkat ibababa ang mga nagpapakataas at itataas ang mga nagpapakababa. Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Pagbasa sa Ebanghelyo ni San Mateo, chapter twenty-three, verses one to twelve. At sinabi ni Jesus sa mga tao at sa kanyang mga alagad, ang mga guro ng batas at mga Pariseo ang umupo sa pwesto ni Moises. Pakinggan at gawin ang lahat nilang sinasabi, pero huwag silang pamarisan, sapagkat nagsasalita sila pero hindi naman ginagawa. Naghahanda sila ng mabibigat na pasanin at ipinapatong sa balikat ng mga tao. Ngunit hindi nila ikinikilos ni isang daliri para galawin ang mga iyon. Pakitang tao lamang ang lahat nilang ginagawa. Dahil dito, malalapad na laso ng kasuotan ang gusto nila para sa kanilang noo at mahabang palawit sa kanilang balabal. Gusto nilang mabigyan ng pangunahing lugar, uupuan sa mga piging at sa sinagoga. Ikinatutuwa rin nilang mabati sa mga liwasan at matawag na guro ng mga tao. Huwag kayong patawag na guro sapagkat iisa lamang ang guro at magkakapatid kayong lahat. Huwag din ninyong tawaging ama ang sinuman sa mundo sapagkat iisa lamang ang inyong ama, siya na nasa langit. Huwag din kayong patawag na gabay sapagkat iisa lamang ang inyong patnubay, si Kristo. Maging alipin ninyo ang pinakadakila sa inyo, sapagkat ibababa ang nagpapakataas at itinataas ang nagpapakababa. Ang Ebanghelyo ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Sa kalagayang ito, nakita ko ang Determinasyon ng mga tao na nagnanais na makatapos, magkaroon ng posisyon, magkaroon ng kapangyarihan, at magkaroon ng mga silang nasusunod. Maraming tao ang ganyan, no? Isahan lang ang kanilang ninanais na desisyon. Sa ating kalagayan ngayon, marami ang nagtuturo, pero ang pagtuturo nila ay para maiangat ang kanilang sarili na nagsasalita pero kulang sa gawa. Maraming taong ganito. Gustong maging pinuno pero hindi naman maayos mamuno. Pakitang tao lang din. Tayo ay humahana, humaharap sa krisis sa kasalukuyan. Ang krisis ng ating pang pamayanan, ating pangpolitika, at ganun din sa ating kultura. Maraming nagnanais na maging guro, maging pinuno, at maging mga naglilingkod sa bayan. Pero maganda rin tingnan natin na ang layunin ng Diyos dito, tayo ay dumadaan sa krisis ng buhay. Ang krisis ay parang apoy na nagpapalinis. Ito ay wag nating hayaang mawala. Ito talaga ay dumadaan. Ang mga problema ay pagsubok sa buhay ay hindi mawawala. Sila'y parang apoy na magpapalinis. Sadyang mahirap ang nasunugan. Ngunit pagkatapos ng sunog, may pagbabago. Sadyang magkakaroon din tayo ng mga krisis sa buhay. Sa salitang krisis ay nagmumula sa isang Griyegong termino na nangangahulugang paghatol o pasya. Sa krisis, tayo'y nagpapasya kung ano ang dapat nating gawin o tanggalin sa buhay. Kaya Ang krisis ay nagbibigay ng direksyon sa buhay. Kung tayo ay merong pagninilay at makakuha ng mga uh, insights at saka mga learnings dito. Ang krisis ay parang apoy na nagpapalinis. Pag dumaan dito, talagang magbabago tayo. Kung ang ating asal ay positibo, tayo ay gagaling. Pero kung may reklamo lang na tayo ng reklamo, may sama ng loob, hindi talaga makakatulong ang krisis at lalo tayo magiging kawawa. Kaya pag-ibahi, pag-ibayuhin natin ang pag-asa o ipagdasal ang grasya ng kababaang loob. Ang kababaang loob ang tanda na iniatas ng Diyos ang pagpapakumbaba. Kaya nais ng Diyos na sa huling talata nito, sapagkat ibababa ang nagpapakataas at itataas ang nagpapakababa. So ito po muna ang aking ibabahagi at sana may natutunan tayo sa kamunting bahaging ito.